Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Wala pang isang linggo mula nang magkaroon ng suntukan at pamamaril na nauwi sa pagkamatay ng isang motorista, may away kalsada na naman sa Antipolo City. Isang motorcycle rider at e-trike driver ang nagsuntukan sa Sumulong Highway. May unang balita live, si Bea Pinlac. Bea?
Ivan, may isa na namang insidente ng road rage dito sa Antipolo City. Ang away kalsada na nag-ugat sa sagian ng isang e-trike at motorsiklo na uwi sa suntukan.
Ah, barela naman kaya dyan ha, madamay kami.
Nakahambalang sa Sumulong Highway sa Antipolo City ang isang e-trike at motorsiklo mag-aalas tres kahapon. Hindi pa masyadong nakita sa video, pero tila nagkainitan na ang dalawang motorista habang nasa loob ng e-trike ang driver nito. Hanggang sa hinatak na ng rider ang kaalitang driver papunta sa gilid ng kalsada. Tumama ang rider sa pader habang patuloy silang nagpapalitan ng suntok. Ayon sa barangay, nagsimula ang away ng masagi ng motor ang e-trike at nasira ang maliit na fan nito. Ang una raw sumuntok, ang driver ng e-trike.
Ang kinagalit dun nga kasi nasira niya yung pan. Kaya dun sila, kaya daw siya nagalit. Inamin naman ng ano, ng nanuntok na talagang naka, nabigla siya dahil sa init daw ng kanyang ulo, sinuntok niya kagad yung nakabangga. Kaya pagganti ng ating nabangga, nakabangga, sinalya siya, di ba? Sinalya natin itong sinalya hanggang napunta sa may pader.
Habang nagsusuntukan ang dalawa, pumagitna ang isa pang rider para awatin sila. Ayon sa barangay, nagtamo ng pasasamuka ang rider at sugat naman sa braso at likod ang e-trike driver. Nagharap ang dalawa sa barangay para mag-usap.
Medyo nagkumalma naman po. Bagkus nagkamayan sila, nagkasundo naman. O inamin naman nung nila nagkamali pareho.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng dalawang sangkot sa suntukan sa kalsada. Ayon sa Antipolo Police, wala pa silang natatanggap na reklamo kaugnay ng insidente. Matatanda ang nung nakaraang linggo lang na magkaroon din ng away kalsada sa Antipolo. Nauwi ito sa pamamaril at isa ang nasawi.
Sana kayo na maisip parehas naman nasa lansangan, maging kalmado at huwag idaan sa init.
Ivan, ayon sa tauhan ng Barangay Santa Cruz sa Antipolo, nagharap at nagkasundo na ang dalawang motorista sa kanilang himpilan mag-aalas onse kagabi. Aminado naman daw ang dalawa na pareho silang nagkamali. At yan ang unang balita mula rito sa Antipolo, Rizal. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Isang away kalsada rin ang nahuli kam sa Koronadal, South Cotabato. Sa video, kita ang tatlong lalaki nagsusuntukan sa kalsada sa labas ng isang terminal. Kahit inaawat sila ng isang babae, patuloy ang suntukan hanggang matumba na sila sa kalsada. Ang mga sangkot, dalawang driver at isang konduktor. Ayon sa mga nakakita, agawan sa pasahero ang dahilan ng away. Naawat sila matapos pumagitna mga miyembro ng Civil Security Unit ng terminal at iba pang driver. Nagtamo ng mga galo sa katawan ang mga sangkot sa away. Dinala sila sa barangay. Sinuspende ng Department of Transportation ang polisiya tungkol sa pagdadala ng malalaking luggage sa M R T three. Batay sa nasabing polisiya ng M R T three, pinagbabawal sa mga tren ang mga luggage na lampas two feet by two feet ang laki. Pinare-review muna ni Transportation Secretary Vince Dizon ang polisiya na kay M R T three General Manager Michael Capati. Giit ni Dizon, hindi ito dapat maging dahilan para mahirapan ang mga commuters sa kanilang biyahe. Mas pabor ang Malacañang na idaan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kaysa sa Kongreso ang mga hiling na wage hike. Tugon niya ng palasyo sa apela ng Trade Union Congress of the Philippines sa Pangulo na isulong ang two hundred peso legislated wage hike. Ayon sa Malacañang, nasa ilalim ng kapangyarihan ng Kongreso ang legislated wage hike. Sa ngayon, labing-anim na rehiyon na raw ang na-review ng Wage Board at may mga rehiyon na rin daw na nagtaas ang sweldo ng mga manggagawa. Ikinaalarma naman niya ng T U C P. Anila, misinformed ang Malacañang. Kakarampot lang daw ang itinaas ng regional minimum wage kaya patuloy na naghihirap ang mga manggagawa. Giit ng T U C P, may kapangyarihan ng Pangulo na i-certify as urgent ang pagsasabatas ng two hundred peso wage hike batay sa konstitusyon. Sinimulan na ang paghahatid ng mga automated counting machine na gagamitin sa eleksyon twenty twenty-five. Ayon sa COMELEC, mula sa warehouse sa Biñan, Laguna, dadalhin ang unang batch ng mga A C M sa mga COMELEC hub sa Iligan, Kidapawan at Zamboanga City. Ngayong araw naman ang delivery sa Caraga Region. Mula sa mga naturang hub, kukunin ng local COMELEC unit ang mga A C M. one hundred ten thousand ang kabuuang bilang ng mga A C M na ide-deploy. ninety-four thousand sa mga ito ang gagamitin sa mismong eleksyon. Magsisilbi namang reserba o contingency ang sixteen thousand na makina. Sa May six naman, gagawin ang final testing at sealing ng mga makina.
Animnapu't pitong Kadiwa ng Pangulo stores ang bubuksan ngayong taon sa mga Philippine Postal Office sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ilalim yan ng Memorandum of Understanding na nilagdaan ng Department of Agriculture at Philippine Postal Corporation. Malaki raw ang maitutulong ng mga distribution center at iba pang facilities ng PhilPost para mas maipakalat ang mga produkto ng mga magsasaka at mangingisda.
Nagsumite ang I C C Registry ng mga dokumento sa Pre-Trial Chamber one na naglalaman ng resulta ng kanilang konsultasyon sa mga kinatawan ng mga umano'y biktima ng extrajudicial killings. Bahagi yan ng pagproseso sa kasong kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Live mula sa The Hague, Netherlands, may unang balita ang kasama nating si Mariz Umali. Mariz?
Susan, mag-alas dose trenta na nga ng uh, madaling araw ngayon dito sa The Hague, siniguro ng International Criminal Court na meron silang sistemang nakatalaga para masiguro ang kaligtasan o yung proteksyon ng mga biktima o yung mga testigo sa pagdinig ng Crimes Against Humanity laban kay Pangulong o dating Pangulong Rodrigo Duterte rito sa I C C. Sa isinumiteng labing-anim na pahinang dokumento ng I C C Registry sa Pretrial Chamber one, sinabi nilang nagkaroon na sila ng tatlong konsultasyon sa mga kinatawan ng mga umano'y biktima ng extrajudicial killings noong panahon ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mahigit dalawang daang kinatawan ang kasama sa mga konsultasyon na humarap para sa mahigit dalawang libong biktima at mahigit one thousand five hundred na pamilya ng E J K noong taong two thousand twenty-one, two thousand twenty-two at two thousand twenty-three. Ayon sa I C C, hindi pa tungkol sa kaso ang konsultasyon.
Part of the consultation with the victims uh, was about how can they identify themselves. Are there I D cards? Are there official documentation? Are there any unofficial documentation that can be provided to um, kind of prove uh, their identity, um, and so on?
Hiniling ng registry sa pretrial chamber na tanggapin ang iba't ibang I D na opisyal na ini-issue sa Pilipinas dahil hindi pa ganap na naipapatupad dito ang National I D System. Ayon kay Doctor Abdallah, hindi lahat ng biktima ay posibleng maging testigo. Sa confirmation of charges sa September twenty-three, hindi raw inaasahan na maraming witness ang ihaharap.
A witness is a person who is called by the parties, by the prosecution or by the defense or by the judges for that matter, to testify, to provide a valuable information that can be uh, useful for the judges to decide on a certain case. A witness may or not be a victim. An expert is a witness. An insider is a witness. There are different types of uh, witnesses, um, but not necessarily uh, a victim.
Isa sa mga naghahanda para mag-apply para sa partisipasyon sa kaso, si Mira, di niya tunay na pangalan, na nasa The Hague ngayon. Dalawa raw sa kanyang mga kapatid ay napagkamalang sangkot sa droga at pinagbintangan ng laban, kaya pinaslang sa umano'y police operations noong May twenty seventeen sa kasagsagan ng war on drugs ng Duterte administration.
Para ipakita na talagang may mga biktima, nandito kami. Marami talaga at marami rin din talagang takot. Kahit alam nila na biktima sila, talagang natatakot sila.
Susan, tiniyak nga ng International Criminal Court na mananatiling confidential yung pagkakakilanlan ng mga biktima, lalo na yung pwedeng tumayong testigo para masiguro ang kanilang kaligtasan sa pagdinig. Samantala, glad I could help. Yan ang tugon ni Pangulong Bongbong Marcos matapos magpasalamat sa kanya ni Vice President Sara Duterte. Kamakailan, sinabi ni Vice President Sara na dahil sa kanilang sitwasyon ngayon, nakapag-usap silang mabuti ng kanyang ama si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nagkapatawaran. Sabi naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, dapat magpasalamat ang bise sa kanyang ama. Ang war on drugs daw kasi ang dahilan kung bakit nakakulong si Duterte sa the Netherlands. Nagkaroon tuloy ng instant bonding ang bise at ang dating Pangulo. Wala pang pahayag ang mga Duterte tungkol dito.
Maraming salamat at mag-iingat ka. Maris Umali live mula sa the Netherlands.
Unti-unti nang natutuyo ang ilang palaisdaan sa Pangasinan dahil sa mainit na panahon. Kumusta naman kaya ang supply at presyo ng bangus? Live mula sa Pangasinan, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Ivan, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ng Agriculture Office sa mga bangus producer, especially doon sa mga bangus, uh, sa mga fish pond owner para malaman yung sitwasyon ng kanilang mga palaisdaan ngayong mainit ang panahon. Araw-araw kung i-monitor ni Greg Bautista ang kanyang palaisdaan sa Barangay Maasin, Mangaldan, Pangasinan. Hindi pwedeng magkulang sa tubig ang fish pond, lalo pat libo-libong fingerlings ang kanyang inaalagaan.
Nilalagyan ng tansi para hindi makuha ng kwan yun, yung ibon. Tapos wina-water pump yun. Oo, may tubig na papasok.
Ngayong nararanasan ng mainit na panahon, apektado na rin ang ilang palaisdaan sa bayan. Sa ganitong mainit ang panahon ay karaniwan na natutuyo ang ilang palaisdaan dito sa Mangaldan, Pangasinan. Kaya ang ginagawa ng mga bangus grower ay ginagamitan ng water pump ang kanilang mga fish pond. Aabot sa mahigit limandang ektarya ang mga palaisdaan sa mga barangay ng Maasin, Salaan at Talugtog. Sa kabila ng pagkatuyo ng ilang palaisdaan sa bayan, wala namang nakikitang problema ang samahang magbabangus sa Pangasinan o SAMAPA sa supply ng bangus ngayong nalalapit na Semana Santa. Tiniyak nila ang sapat na supply.
We are confident, the group is confident about the numbers. Rest assured na ang production natin so far as the bangus uh, Pangasinan production is concerned, okay pa, okay tayo.
Patuloy rin ang monitoring ng Agriculture Office sa mga apektadong bangus producer sa Mangaldan. Bukod sa mga ibinabahaging intervention, nakatakda rin sila magbigay ng assistance sakaling kailanganin ng mga bangus producer.
Ivan, sa nakalipas na mga araw, umaabot sa forty-four hanggang forty-six degrees Celsius yung damang init o yung heat index sa lungsod ng Dagupan. At dahil yearly naman na na-experience yung ganitong panahon, batid na rin daw ng mga bangus producer yung dapat nilang gawing intervention para maprotektahan ang mga alagang bangus. Ivana?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Pansamantalang pinalaya ang labimpitong Pilipino na inaresto sa Qatar. Ayon sa Department of Migrant Workers, naka-provisional release sila habang nagpapatuloy ang investigasyon sa umano'y illegal assembly kasabay ng kaarawan noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sakaling mapatunayan nagkasala, posibleng ikulong ang mga Pilipino ng anim na buwan hanggang tatlong taon at pagmultahin ng katumbas na mahigit one hundred fifty thousand hanggang seven hundred eighty thousand pesos. Tiniyak ng Department of Migrant Workers, patuloy silang magbibigay ng legal at welfare assistance sa mga sangkot na Pinoy.
First Friday, Quiapo Day, kaya mas maraming deboto nagsimba ngayong umaga sa Mass sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. May ilan ding naghahanda na para sa nalalapit na Semana Santa. At live mula sa Maynila, may unang balita, si Bam Alegre. Bam!
Evan, good morning! First Friday ngayon, kaya umaga pa lang marami na nagsisimba dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Maynila. Hindi alintana ng marami nagsisimba ang paggising na maaga para dumalo sa unang misa rito sa Quiapo Church sa unang Biyernes ng buwan. Isa sa kanila si Gerardo Almansor na nagbisikleta mula Tondo. Panata rin ito kada Biyernes ni Boyet Torvilla. Mataimtim ang kanyang panalangin para sa kanyang mahal na apo na dalawang taong gulang at may karamdaman. Ngayon malapit na ang Semana Santa, dumami na rin yung ilang bumibili ng religious items sa tabi ng simbahan. Ang replika ng itim na Nazareno, three hundred fifty pesos kapag gawa sa fiberglass at two hundred fifty pesos kapag gawa sa kahoy. Meron din mga rosaryo na mabibili mula thirty-five, fifty hanggang fifty pesos. Pakinggan natin ang pahayag ng ating mga nakapanayam.
Tuwing Biyernes po, nandito ako. Ano po, panata ko na yan na uh, every Friday magsimba ng Quiapo. Para po maging maayos ang pamumuhay at sana po bigyan pa tayo ng magandang biyaya.
Nagdadasal ko po yung apo ko parating sakitin.
Mm-hmm.
Ayun, kaya nagsisimba ako pagka Biyernes.
Wala pa po, wala pa talaga, sobra. Kahit mag-araw-araw ka, pangkain lang talaga. Survivor lang talaga, ganun.
Ivan, narito yung outlook at schedule para sa parating na Holy Week dito sa Quiapo Church, or April thirteen, yung Palm Sunday. At uh, pabasa naman sa Monday and uh, Tuesday, yung Holy Monday and Tuesday, at magkakaroon ng Sinakulo. Sa Miyerkules, Holy Wednesday. Magkakaroon sa Maundy Thursday naman, magkakaroon ng misa sa Takip Silim ng huling hapunan, five P M yan. At uh, alas dose naman ng hating gabi, Nazareno Procession para sa Good Friday, twelve noon, Siete Palabras, at four P M, procession, pros-, uh, prosesyon ng paglilibing. Hanggang sa Easter Vigil na yan, uh, Black Saturday going to Easter Sunday. Ito ang unang balita mula rito sa Quiapo Church, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Isa na naman nating kababayan ang sumakses abroad. Meet Ronnie Bandong McSorley ang nagpakilala ng mga sawsawang Pinoy sa United Kingdom. twenty seventeen ang simula ni Ronnie ang kanyang negosyo roon at unti-unting nakikilala sa iba pang bansa sa Europa. Ilan sa crowd favorites ang kanyang homemade chili garlic oil, adobo sauce, calamansi marmalade, chili bean paste at banana ketchup. Kwento ni Ronnie, may spot talaga sa U K ang Filipino cuisine. Nanalo nga raw ang kanyang relyenong manok dish sa isang Christmas show roon. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.